Ginpabombo sa mga pumuluyo ang ila o kung ang ila problema angot sa tuman kadamo nga langaw nga nagaperwisyo sa ila adlaw-adlaw nga pangabuhi sa Barangay Marong, Lambunao, Iloilo. Ila ginatudlo nga rason nga ginhalinan sang uh, tuman kadamo nga langaw amo ang isa ka poultry farm sa nasambit nga barangay. Sa interview sa nga Bombo Radyo kay Margielyn Hablador, kwarenta y singko anyos, isa sa mga tagreklamo, iya ginpahayag nga hindi na nila makontrol ang pagdamo sang langaw kag nagasulod na ini mismo sa ila mga balay nga naghatag sang perwisyo kag peligro sa ila ikaayong lawas. Hindi na maagwantahan ang kadamuon sang langaw ang ila matipon sa kada adlaw nga pagpanglimpyo sa sulod mismo sa ila balay. Suno pa sa iya, dasigay ang ila pagkaon bangod sa madamo nga langaw. Apisar nga magbutang pa sila sang fly trap, magsindi sang kandila o kung magpaandar sang electric fan. Suno kay Hablador, nagpadulong na sila sa management sang amo nga poultry farm agud ipalabot ang ila reklamo kag ginsabat sila sang management nga ila man gina-neutralize sa mga breeding grounds sang langaw. Apang nagapadayon sa gihapon, tubtob subong ang problema sang mga pumuluyo.
Tiduro ang langaw sang pagkamartes nagagto ako kana. Ginhambalan ko, ma'am, way man gid ko ga complain about kalangaw ah, pero ga, gaduro ta na ma'am, nagangay ko karon. Te, halin sang Friday nga first harvest da, amuro to daw nag-umpisa langaw, ma'am. Te, ang anda ta na ginhambal na kuno nagkunang bet nanda nga veterinarian da nga ipangitaan da kuno kun diin ang breeding ground ka langaw. Ti sa first pala nandang harvest, ma'am, amo do langaw.
Nabalikan si Margielyn Hablador.
Sa kaangot nga balita, ginaproseso na sang punong barangay sang Barangay Marong, Lambunao, Iloilo ang pagpasaka sang formal complaint sa opisina sang mayor sang Lambunao agod sa reklamo sang mga pumuluyo sa madamo kag nagatumpok-tumpok nga langaw nga halin sa poultry farm sa nasambit nga lugar. Sa interview sang Bombo Radyo kay Punong Barangay Benigno Magno, iya ginpahayag nga iya na ginakolekta ang mga pirma sang mga pumuluyo nga apektado sang problema agod mapasaka na ang formal complaint kag mahatagan na sang nagakaigo nga solusyon.
Uh, galihok ako sa paghimo ka formal complaint sa kay naka galaka ang nagareklamo diya nga mabaho kuno ang iti kag madamo ang langaw, mabaho ang kanal kag makatol. Eh, nagalibot ako sang uh, uh, formal complaint nga para pirmahan sing tawo para pagtapos ko dad-on ko sa banwa kag ipasa na akong tuya kag ipa-receive ko to kay mayor kag ipaabot ko to sa health.
Nabatian si Punong Barangay Benigno Magno.